Poing. Ayan o.
Matamis na, no?
Oh. Ayan. Oh, di ba?
Pa lang.
Yan, magandang umaga mga kapangil. Kumusta na kayo? Siyempre, kasama na natin si Alod. Ano? Ayan, makakabablog naman tayo ng ano.
Morning mga kapangil.
Good morning. So, ayan. Dito na. Lagpas na yung kubo, Lod. Malchingan ay na plat na.
Bukas magmamalching na tayo.
O, bukas siguro magmamalching na. Pero planuhin muna natin ng ano, kung ano-ano yung itatanim natin dito na ano, para yung space ng iba maayos natin. Medyo ano pala may medyo konti, may kalawakan konti no, Lod.
Malawak.
Kalawakan.
Marami po dyan, oh, space, oh.
Space. Sige, sige. Okay, magmamalching lang kami mga kapangil. Ay, magpo-plat. Ay, update nga pala sa ating mga sitaws. Sitaws. Yan, oh, malalaki na din yung mga sitaws natin sa tapat ng kubo. Lapit sa kubo. Pang anuhan, pang sahog lang mga kapangil eh. Yan oh. Yan. Yan. Yung iba hindi na natubo, hindi na tumubo. Okra natin, may mangilan-ngilan. Pinanood ko pala yung video namin sa pagtatanim nito ng okra mga kapangil. Ay, masyado palang ano, Lod. Masyado palang malalim. Oo, baka yun yung dahilan ba't hindi natubo yung iba. Malalim eh. Malalim talaga eh. Yan. Hindi na sira ito ng ano, hindi na sira ng rotor. Ayan, tumuloy tumubo. Magandang panahon, makulimlim, sana hindi umulan. May mga tumubong okra, isa, dalawa. Yun lang. Dito naman sa seedless na pakwan, isa. Tapos yung isa pa dito, wala na, mahina na. Dito naman sa ampalaya natin, wala pang tumubo mga kapangil. Siguro ano din yan, malalim masyado. O kulang yung ano, moisture ng lupa. Umuulan-ulan pero ano eh, pilaw-pilaw eh. Pulo-pulo. Kunyari, umulan dito, ay umulan dun sa sentro, hindi naman naulan dito. Umulan banda dyan, hindi naman umulan dito. Ayan ano.
Yan, kaya dito lang yung ano, pagitan, eh, dito lang yung hanggang dito lang yung ipaplat namin mga kapangil. Kasi ito, sa tapat ng kubo bakod. Bakuran namin yan. Tapos ito, pababa, medyo pababa ganyan mga kapangil. Ito yung pinakamalambot na lupa. Tapos, medyo mataas siya. Ito lalagyan namin ng, magtatanim kami dito ng mani. Yan, mani. Inaantay lang namin, antay lang namin yung padala ni Kuya Gani tsaka ni Ate Jazz. Meron na mga kapangil. Antayin lang namin. Okay. Yun, update sa pagitan ng ating plat mga kapangil na nalagyan ng mulching. Yan o. Lagyan ng plastic na ano ko na. Na rotor ko na sa pagitan. Medyo malinis naman na ulit mga kapangil, wala na yung damo. Yung mga hindi pa na mulchingan, hindi ko muna ni rotor mga kapangil kasi lalagyan pa namin ng plastic. Kasi pag ni rotor na walang plastic, yung gilid niya matatabunan. So ayun, maraming maraming salamat na po pala sa nagbigay ng ating rotovator na to mga kapangil, at napakalaking tulong sa amin to. Gaya din ng kuliglig, ito, napakalaking tulong mga kapangil, no? At napakagaan i-drive mga kapangil. So may kanya-kanya silang ano gamit. Ayun, pang ano, pangbasag ng malalaking tipak ng ano, ng lupa. Ito naman ay para sa ganito, sa pagitan ng gulayan. So napakaganda. Ayun, at yun, maraming maraming salamat sa talaga sa nagbigay sa amin nito. Napakalaking tulong mga kapangil. Okay, lalagay ko lang sa garahe niya. Kasi baka umulan eh, umaambon. Lord! Merienda! Merienda muna tayo mga kapangils. May mandarin pa dyan oh. So mandarin.
Andyan.
Saan? Yung nakakaalam kung asan yung ano eh. Special na merienda namin eh.
Dito. Ay, oh.
Yan. Ayun, empanada mga kapangil.
Panada.
3 pesos isa. Yan. So merienda lang tayo oh.
Uy, ano yan?
Huh.
Ay.
Naaalala nyo ba to mga bata dyan sa probinsya?
Ano na ba pangalan to? Nakalimutan ko na.
Tawag namin dito ano eh, Los Baños eh.
Oh, Los Baños nung elementary ako ah.
Oo.
Sa daan-daan.
Oh, yan oh.
Ang tamis yan oh.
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 Ayan, Los Baños. Ito yung mga kinakain namin nung mga bata kami.
Dami sa taas oh.
Kuha lang tayo ng ano, papakain natin sa mga alaga.
Doon.
Mga ibon tsaka sila yung ano. Paborito nila to eh. Kahit anong prutas eh. Daming hinog oh. Los Baños, ito yung mga wild fruits talaga. Okay, hindi ka naman kumakain yan, dhix ka. Nanonood no. Subukan natin.
Masarap yan, matamis yan.
Ganun lang. Basta may nakita ko dyan, Lod.
Oh.
Ano? Ibon.
Ibon?
Pugad, oo.
Anong ibon yan?
Pagaw. Hulaan mo kung ano, meron o wala.
Saan?
Merong itlog o wala.
Tinignan na natin natanong dyan ah.
Oo. Ayun, mga ano yan, mga bato-bato. Mga pagaw na yan. Yan mga ano na yan, mga ibon na lagi ay yung ano kalilipad lang ng, ay, hindi pa nakalilipad lang ng ano, ng mga inakay nila. Ano na agad, nangingitlog na naman yan. Yan yung mga ano nila, yung mga ganyang mga lahi. Lahi na basta lahi ng dove, ng kalapate.
Parang kalapate ah.
O, parang kalapate, di ba?
Oh.
Pag yung kalapate ko sa bahay, di ba dalawa lang yan noon? Kasi pinamigay ko yung lahat kasi ng kalapate ko dun sa bahay noon, pinamigay ko na lahat kay Kuya Kevin sa Gonzaga.
Dalawa.
Lahat-lahat na wala natira. Ngayon, after 1 month, yung dalawang mag-asawa bumalik, yung kalapate. <laughs> Kaya sila nagparami. Ngayon, may 8 na silang anak. May 8 anak na. Tapos, nangingitlog na naman. Hindi pa lumilipad yung huling inakay na dalawa, nangingitlog na naman. Kaso nga lang, yung naunang anak niya nun, yung isa, kinain nila ano, hinuli nila yung sila nila Toby. Pinatay nila Toby. Napunta sa ano eh, kulungan nila. Eh, alam naman natin yung mga ano, ganyan talaga yung nature nila. Yun oh.
Dami. Daming hinog.
Buhat kasi tayo ng ano, pang clip sa mulching. Ito. Eh, pwede na tulad oh. Okay lang kahit ano, kahit okay lang kahit ganito, mas
Yan, pwede na.
Mas magandang itusok. Ito pang clip namin. Hindi ka na kami gagamit ng kawayan kasi konting hangin lang natatanggal na kawayan, no?
<clears throat>
Ito ang gagamitin namin. Tutusok namin. Makikita nyo mamaya mga kapangil. Dito yung sinasabi ko, Lord. Ito.
Saan?
Ito. Ayan. Walang laman.
Wala.
Dito ba? Ito siya. Papakita ko. Ito siya. Talagang mahilig ako sa mga ibon mga kapangil kasi pag may nakakita akong ganito, talagang ayan. Ayan. O, di ba?
Ilog pa lang.
Itlog na isa tapos isang inakay. O, di ba?
Oh.
Pagaw yan. Yung bulik. Bulik na white dove. Yan. So manguha lang kami ng pang clip mga kapangil. Kawayan. Ay kawayan pa. Kawkawati. Kawkawati no?
Oh, pagwati.
Kawkawati to mga kapangil. Eh yung itak mo, Lord. Hindi mo pala kinuha.
Ayun, saan ko?
Kunin mo na.
Kala ko doon tayo mangunguha muna.
Dito na tayo manguha.
Dito no.
Eh, oo, bibili pa tayo ng ulam.
Marami naman niya. Oh.
Ayun, linis na linis to. Sa ilalim mga kapangil kasi ano, pinagkukuhaan ng ano, panggatong. Tapos eh ano din, pang gapangan ng mga sitaw. Pero marami pa natira mga kapangil. Ba't di kaya nila kinukuha to mga to? Oh, baka naman bawal. Bawal ba? Okay. Kuha lang tayo. Pang clip. Talim din ah.
Pakunta ng tujantan.
Ha? Uncle Jan, oh. Nagro-rotor si Uncle John.
Oo.
Baka magtatanim din sila.
Ay, alam ko na, may ano.
Hmm?
Ano pa to dati?
Oh.
Maliliit.
Ay, ito?
Oh, maliit kaya hindi sila nangunguha dito ng ano, pang gapangan. Yan oh. Pinagtatanggal naman to. Pero di ko nuha.
I'm walking down the street on clouds instead of the concrete I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care 'cause I am on my way up and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. 'Cause I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way.
May bago tayong kambing oh. Oh, bagong kambing. Ang haba naman ng tali. Nakawala. Nakawala siya, Lod. Oh, yan na.
Oh, ang pagkain ng ano.
Ayun nga pala. Birds.
Oh.
Nag-away oh, nag-away yung kambing at yung yung kambing na dayo. Oh, oh. Away mo. Poing. Lugi yung ano, kambing natin. Isa lang sungay.
Salang yung sungay.
Oh, sige, sige. Ah, mas malaki naman yung kambing natin. Siguro mas matanda siguro. Oh, malakas oh. Oh. Sige. Ganun pala sila. Lod. Delikado baka may matanggalan na. Ay! Matanggalan ng <laughs> ito nga.
<laughs>
Oh, wala akong kasalanan dun ha.
Oh.
Ito.
Ba't kasi nakakawala to?
Ito.
Alaga nila.
Oh, wala nila eh. Laki ng ano, oh, tali oh. Tingnan mo.
Tali.
<laughs> Ito wala.
Huy.
Akin ka na. Pakiwari ko ito yung ano, dumayo dito at nag-apak-apak sa mulching noon.
Ay baka.
Baka.
Kasi yung paa niya eh.
Oo. Baka siya. Ikaw siguro. Lagay natin doon sa malapit sa ano, malapit sa kalsada para makita ng may-ari. Kasi ano eh, may mga masisira mulching pag naapakan, tapos may mga tanim dyan, no? Sila Uncle Jong. Baka ano, kainin niya. Dito, kita na siguro dito na, Lod.
Pwede na dyan.
Dito ka.
Haba pa naman yung tali niya.
Habang tali. Hindi aabot doon. Tara. Alright, alright, alright. Yun, kakatapos lang mananghalian. Mga alas 2 na. Alas 2, 2:10. Lusong na kami. Okay, hello Kubo. Hello. Yan, gagawa muna kami ng pang-plat.
Mukhang mahaba masyado to.
Oh, medyo. Medyo lang naman.
Dalawang daan to eh. Ha?
Medyo lang naman. Ah, yan oh. Ganito lang. Okay na, Lod.
Hmm?
Okay nang ganito. No.
Oh.
Pwede pa kaya to? Pang-clip, matigas naman, no.
Basta kahit tusok.
Ay, tusok. Pwede na. Uy. Mahirap gawin yung ano. <laughs> Ang bagal. Tagal, no?
Matagal yan.
Kawayan.
Alright, alright. Nandun ba yung kambing? Di pa kinuha yung kambing ah. Nandun pa, buti na lang tinali natin. Sigurado may natanggalan na ng sungay kanina dyan. Hindi natin tinanggal yung isa. Ayan na. Kambing. Ito. Yan, dito tayo.
Yan na.
Oh, mainit ah. Kaya hindi bumuo lahat. Mas maganda nga yung ano, yan, may nakikita para hindi natin mataliso dan. Yan, buo na. Ang gawin natin, Lord. Lagay mo natin mulching, tapos yung panusok, yung clip, hanggang doon.
Lagyan muna.
Hindi naman mahangin eh.
Mamaya na itong pala.
No.
Oo.
Hindi mahangin. Ayan.
I got love, love. I got love, love. I got love, love. I got love. Some people think money gets you everything, but it don't make me happy. It's not the reason my heart sings. 'Cause what I've got, you couldn't put a price on that. 'Cause I got something real. 'Cause I got love, love. I got love, love.
Raruin natin para atin na siyang matabunan sa gilid.
Kinulang yung ano, bitin yung mulching namin. Bitin yung mulching eh. Tatapusin sana namin kung sa tapat ng kubo.
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do?
I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. And I know there's so much more to this life.
Ano, Lot? Bukas na naman.
Bukas ulit.
Bukas na naman mga kapangil. Nakatapos din ay. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 21 na plat pa yata, Lot. <laughs>
Ah, marami pa yung ganito, no?
Hanggang dun.
Mahaba pa to, oh.
Oo. Ayun, may 10 yan eh. Yung natapos din, di ba? Sa tapat.
Pero ha, tanghali na tayo nang simula doon, ata.
Ayun, marami na natapos kasi tanghali tayo nagsimula. Alas 2.
Oo.
Mga...
Kaninang umaga eh, nagplat ako. Tapos ito,
Oh. Okay, bukas ulit mga kapangil. Bye-bye! Bye-bye.